Tingnan natin. Alright. So, ayan mga master, welcome na naman sa isa na naman panibagong araw at panibagong vlog ngayong taon twenty twenty-five. Ito po yung ating first vlog ngayong twenty twenty-five. Today is Thursday. Aakyat po tayo ng Marilaque ngayong araw na ito mga master. Siyempre, pag Thursday, alas nine thirty na oh. nine thirty ng umaga. So late na rin tayo nakaakyat, no? Teka lang. Hindi ako naka-data yan. Buti naman nakapatay yung data ko kasi malakas ang data kapag nandito ka sa taas eh. So ayan mga master, akyat na, na po tayo ng Marilaque ngayong araw na ito. Ayan, first vlog natin ngayong twenty twenty-five. At wala tayong kasama. Solo lang, syempre. So ngayon po, Huwebes, marami mga big bike ang umakyat na or aakyat pa lang. Ayan, no. At syempre, marami mga kamote racing na naman. Siguro, wala pa rin pagbabago yan, ganun pa rin yan. <clears throat> So, akyat tayo mga master, at tayo ay magtatambay doon sa ano, sa Manukan or sa D C. <clears throat> So, good morning, good morning. Namamaos-maos pa ako ah. Halos kagigising-gising ko lang din kasi. Ang, ang plano ko kasi umakyat sana ng mga alas singko ng madaling araw. Kaso lang, isa, dalawa, tatlong alarm. Di ako nagising. Nagising ako kaso pinapatay ko lang. Napasarap yung tulog ko. So, ayan. Ang huling alarm, mga bandang ano na, alas siyete. Hindi pa rin ako nagising. seven thirty na ako talaga nagising. Kasi late ako natulog kanina. Mga alas dos na rin yata ng madaling araw. So, ayan na. Pero habol pa rin tayo, no? Marami na sigurong umakyat kasi alas nuwebe na eh. Uh, usually kasi mga Thursday group dito sa Marilaque, umakyat yan mga bandang alas nuwebe ng umaga. Hindi ko lang alam kung ngayon eh umakyat sila kasi syempre bagong taon. Baka yung iba nagpapahinga, nagpapahinga pa. Pero let's see, tingnan natin kung mayroon pa rin mga, mayroon mga tao sa taas. Banking-banking muna ako. <laughs> Ayun, no.
New Year na, so ganun pa rin yan mga master. Ko, hulaan ko yan talaga, wala, walang pagbabago yan. Oh, ganun pa rin yan dito, marami pa rin mga kamote yan dito. Hindi mawawala yan eh. Ang daming umuusbong na mga ano eh, mga makukulit, mga kamote. Eto na oh, umaatungan na sa likod natin mga master. May big bike na yun oh. Oh, ayan na sila oh. Eto mga ano lang to, hindi nakasut eh, mga chill lang to, sigurado. Ayan, chill lang yan si boss oh. Tingnan natin kung anong mga masasaksihan natin dito no, ngayong araw na ito. Eto na oh. Natay nila yung kasama nila. Ayun oh, ayun oh. Yun. Ayun na, mga big bike. Oh, grabe. Ayun oh, ang ganda ng Harley oh. Habulin natin. Kahit hindi tayo aabot. Pero bilib ako doon sa Harley mga master. Rare yun eh. Tutulin nila eh. Hindi natin kayang abutin. Oh, ayun. Ay, yung Harley hindi makakabanking yung mga master kasi ano eh. Tawag na ito. Sasayad yung ano niyan, yung box. Chill lang yung mga big bikes. Oh, ganito, chill lang sila oh. Ducati oh. Malalakas ang makina niyan eh. Gusto kong makita ng ano, ng malapitan tong Harley na to. Ayoko nga lang siyang dikitan kasi nakakahiya. <laughs> Basura yung motor natin eh. Tapos sasabay tayo dyan sa mga yan. Eto. Gusto ko lang sila makasabay. Uh, chill lang naman tayo. Dalawa, tatlo to magkakasama. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima sila magkakasama. Ito namang isa na to. Hindi naman ako sisingit eh.
Ito gusto ko, ito gusto ko tingnan, oh. Ayan, oh. Wow! Yan ang Harley. Nice bike, boss. Yan ang mga pang chill-chill lang. Dito lang ako sa likod mo, ha? Panonorin lang kita. Malakas talaga makina ng Harley, no? Ito, kaya natin si Bakin to dito, <laughs> Master. Kasi hindi makakabenggeng to na maayos. <laughs> Eh, syempre hindi natin gagawin yun. Ko-content nga natin siya eh. Ano, bumengkeng ang Harley. Stig. Comment nyo nga mga master anong modelo ng Harley to. Alam niyo yung mga ganitong motor dito sa, sa atin, napaka-rare nito kasi bihira lang din ang meron nito. Unang-una, napakamahal. Sobrang mahal siya. Bukod sa mahal, mahal din ang maintenance nito mga master. Pa-change oil lang nito, tsaka mga cable-cable, libo-libo na eh. So inalalayan siya nitong naka ano. Oh, astig yung motor mo, boss. Ako nung kabataan ko pa mga master, ang pangarap ko talaga motor, mga ganyan, mga easy ride. Habang kung kailan nagkaedad ako tsaka naging kamote. Siyempre magko-comment dyan yung mga perfectong ride, perfectong rider, perfectong tao. <laughs> Ito mga magkakasama nga tong ano na to, tong lima. Parang kasama na rin nila ako, di ba? <laughs> Oo. Ay, yung mga nasa unahan, mga mabibilis yun kasi mga sport naked eh. Ito talaga, hindi ito makakabakbak na matulin dahil tinan mo naman oh. Pag ito sumabit, sayang, magagasgasan.
Oh, teka sa lubong. Huwag ka mag-overtake. Iwan na ako. <laughs> Habol, habol, habol. Tsaka alam nyo mga master, yung ganitong motor, hindi bumababa value na ito. Mga ganito. Hindi kagaya ng mga Yamaha, Yamaha, yung mga Big Four. Alam mo naman yan eh, kapag Big Four. Pag may lumabas lang na bagong modelo, wala na, bagsak na ang ano, value. Ito mga to, yung mga ganitong motor, hindi bumababa yung value nito. Bumababa pero hindi ganun kababa. Talagang halos mabibili mo nga siya kung magkano mo siya nabili ng, ng cash. Halos malapit lang din dun yung bentahan nito eh. Ito ang ano, maganda kapag long ride. Relax na relax lang pati yung back ride mo. Lalagyan mo lang yan ng upuan ng back ride sa likod eh. <laughs> Ayos yung babae, halos wala nang bra eh. Walang ano, walang tambay. Nasaan kaya mga tambay? Namamanhid yung ano ko, daliri ko. Anong model ng ano to? Comment nyo nga mga master, anong model ng Harley Davidson to? Na hindi ko ma-overtake, nahihiya ako eh. Dito lang tayo sa likod. Ah, makikita natin sa gilid yan dito. Ayan oh. Ang ganda ng ano nyo, oh, exhaust. Wow, grabe. Napakaganda ng aesthetic. Pure stainless yata yung ano na yun. Gusto kong overtakean eh, para makita natin eh. Overtake tayo.
Wala pa mga racing mga master. Bilis ng takbo nila eh, no? Ano mo naman, no? Nag-iisang daan. otsenta, nobenta. Okay, so hindi natin naabutan. Basta. Ay ano. Wala yung mga kasama natin dito mga master. Yan. So nandito na tayo sa Manukan ngayon. Alright. So ayan mga master. Nandito po tayo ngayon sa Manukan. At marami mga tambay. Ayan yung mga big bike oh. Alright. Ito yung mga ano lang, mga tamang chill lang, mga rider dito. Ayan yung mga nagre-racing. Uy, ano yun? <laughs> Balik tayo, balik tayo. Bawal yun ah. Public Display of Affection, P D A ba yun? Tama ba ako? Taga itong mga dogi-dogi na to. Ayun na, wala na, dumikit na. Selos yung isa oh. <laughs> So ayun mga master, Happy New Year sa inyong lahat. Sa lahat ng mga followers natin, mga viewers natin dito. Shout out sa inyong lahat. Chill lang muna tayo. See, ayan, tingnan rin natin. Wala akong masyado nakita mga big bikes na umakyat. Siguro kasi tanghali na tayo, no?
Ayun, oh. Camping sila oh. Stig. Ito maganda rito sa Marilaque mga master. O, eh, tabi na natin yung, yung usapang kamote. Pag umakyat kayo rito sa Marilaque, pwede nyo gawin ng lahat ng gusto nyo gawin dito. Diba, magtambay kayo dyan sa gilid, mag-camping kayo, mag-set kayo ng mga tent. Ayan. Mag-picnic kayo dito, walang bayad, libre, sa gilid-gilid. Malamig ang ano, malamig ang simoy ng hangin, diba? Maganda yung klima. Yan ang maganda rito. Pero syempre, ayan, ingatan natin yung sarili natin kasi marami po talaga dito <laughs> mga kamote. Yan, kagaya to dito. Ingat kayo dito sa ano, sa part na to kasi marami mga racing-racing dito. Pag solo ako mga master, nagpapatakbo rin ako ng mabilis talaga. Pag solo lang ako. Pero pag may mga kasama ako, hindi. Ayaw ko kasi baka tularan ako. Bawa, habulin, di ba? Pero pag solo lang ako eh, enjoy pa rin ako naman. Racing-racing kahit papaano. Namiss ko rin magpatakbo ng mabilis. Pero sa ngayon, limitado na kasi nga, hindi na ako, pag nagra-ride ako, hindi na ako naka full gear. Katsinelas na lang ako. Hindi kagaya noon na talagang walang takot dahil ano, pag nagra-ride full gear eh. Ngayon, hindi na. Kailangan maging disiplinado ka rin sa kalsada. Yung iba kasi, kahit na naka t-shirt lang, naka-short lang, feeling ano eh, feeling MotoGP pa rin eh. Siyempre dapat merong limitasyon yung pag ano mo, pagka, pagra-ride mo. Kahit na magaling kang magmotor, sabihin na natin pro ka, kailangan pa rin mag-ingat. Hindi natin masasabi, uy! Ang bike, dumiretso dun eh. Uh! Ayun yung ano, yung mga master. Sumemplang yung bike, yung big bike. Ayun yung kasabay natin kanina. Grabe, oh, nagsadsad, dire-diretso, overshoot. Bago lang yun, pababa pa lang. Sabihan natin sila ano. Ayun yung kasabay natin umakyat kanina eh. Aroy.